Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Apat na aktibista sa Cordillera ang naghain ng petisyon sa Baguio City Court upang kwestiyonin ang kanilang designation bilang terorista sa ilalim ng Anti-Terrorism Act. Sina Wendell Bolinget, Sara Abelion Aliques, Jennifer Awingan Tagawa at Stephen Tauli ay mga opisyal ng Cordillera People's Alliance o C P A. Sila'y itinalaga ng mga terorista ng Anti-Terrorism Council o A T C noong June twenty twenty-three na nagresulta sa pag-freeze ng kanilang assets ng Anti-Money Laundering Council. Paratang ng petitioners, arbitrary at unconstitutional umano ang kanilang terrorist designation dahil sa kakulangan ng due process. Dagdag ng petitioners, walang ebidensya na legal front umano ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o C P P N P A ang kanilang organisasyon. Kanilang iginiit na hindi sila sumama sa kahit anumang terrorist act o parte ng kahit anumang grupo ng mga terorista. Sa halip, kanilang sinaad na nakaranas ang mga miyembro ng C P A ng panghaharas tulad ng red tagging sa social media ng Armed Forces of the Philippines o A F P at deklarasyon ng persona non grata sa kanilang organisasyon sa iba't ibang local government units. Parte rin ng kanilang argumento na walang konkretong criteria ang Anti-Terrorism Act provision on designation on terrorist na nagbibigay ng kapangyarihan sa A T C na italagang terorista ang kahit na sino man. four hundred twenty-four na mga Pilipino ang ligtas ng nakauwi ng Pilipinas mula sa Israel at Lebanon simula nang pumutok ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas noong unang linggo ng Oktubre ayon sa pinakahuling post ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A. Kaugnay niyan, nakarating ang walong Overseas Filipino Workers o O F Ws galing sa Lebanon ten ten ng gabi ng November twenty-two lulan ng Qatar Airways Flight Q R nine two eight. Sumunod na nagbalik bansa ang apatnapu't dalawang O F Ws mula naman sa Israel kahapon November twenty-three, two forty-two via flight E Y four two four. Sa bilang na iyan, tatlumpu ang hotel workers habang labing dalawa ay caregivers at lima ang bata. Samantala, may kabuang twelve point eight million pesos na halaga ng assistance na ang ipinamahagi ng pamahalaan sa mga nagsiuwing mga kababayan natin. Kasama riyan ang financial assistance mula sa D M W, livelihood assistance mula sa D S W D at TESDA, gayon rin ang medical assistance mula naman sa Health Department, food at transportation assistance, hotel accommodations kung kailangan, comprehensive reintegration assistance at job facilitation services para sa ibang employment opportunities.
Hindi tinututulan ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang pagpapatuloy ng suspended reclamation activities sa Manila Bay. Saad ng city lawyers na dumalo sa House of Representatives Committee on Ways and Means hearing, nakatakdang magkita sina Manila Mayor Honey Lacuna at Environment Secretary Antonia Yulo Loyzaga para pag-usapan ang mga suspended activities sa Manila Bay. Matapos ang presentations ng Pasay Harbor Corporation, Waterfront Manila Premier Development Incorporated at S M Holdings, proponents ng reclamation project, napagtanto ni Panel Chair at Albay second District Representative Joey Salceda na walang adverse impacts ang mga proyekto sa kapaligiran. Saad ni Salceda, may sapat na ebidensya na walang kinalaman ang reklamasyon sa mga nangyaring pagbaha. Kasama sa presentation ang master plans ng konstruksyon ng Eco Cities na may sustainable at green architecture. Ipinakita rin ng mga korporasyon ang lahat ng environmental permits bilang ebidensya ng kanilang compliance. Samantala, sinabi ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R na gagawa pa rin sila ng evaluation bago maghain ng endorsement on resumption of activities sa Office of the President. Noong Agosto, itinigil ang lahat ng twenty-two projects sa Manila Bay ng gobyerno upang suriin ang economic, environmental at social impacts ng reclamation. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.